Hello guys! Welcome sa AtewhilzVloggz. Don't forget to like, to comment, and click the bell para updated kayo sa mga video ng video. <laughs> Yeah.
Hello guys, first day ngayon ng wala akong amo. Pero dami siyang sugo kasi hindi ako pumunta sa nanay niya. Sa isip ko naman, bakit ako pupunta dun sa nanay niya? Eh, may katulong naman. Eh, samantala dito madami akong naisip na trabaho. Hindi nga po ako nagkamali. Dami niyang sugo. Maglinis daw ko ng kabinet. Ayan, sinunod ko naman siya. Kaya, ayan, nagutom. Habang naglilinis, nagluluto ko ng pangulam. Ayan, kumain.
Ayan guys. Gustuhin ko pa yata ang nandyan yung amo eh at ako'y makakatulog pa ng tanghali. Ayan, hindi makakatulog ng tanghali at isip ka pa ng isip kung anong gagawin. Dahil para bagang nagdududa na wala kang ginagawa pag sila'y wala. Kahit naman sila'y wala eh, ang labas, baga, daming alikabok. Alangan naman hindi ko wawalisin yon. Mag-iipon ng alikabok. Ayan, pagkahapon yan guys, hindi yata ako lumabas at ako'y napagod. Kinabukasan ako nagtapon ng basura. Ayan, pagkatapos ko naman nagtapon ng basura at ako ay nagwalis. Agay, pagkatapos ko pagwalis, kapasok-pasok ko pa lang ng loob, agoy, naghahatsing-hatsing na ako guys. Kaya naman na naman ang aking allergic sa alikabok. At dalawang araw, eh ako'y nagsawa na. Kinabukasan, eh, iniligo ko, tanggal. Ang problema ko na naman guys, pagdating ng Pilipinas, doon na naman umatake. Ayan guys, hindi pa ako tapos niyang kumakain at masakit baga yung ngalangala ko doon. Parang may ano, anong tawag niya? Yung parang may, ano, hindi ko masabi eh. Singaw? Singaw. Yun, singaw. Kaya sa kabila ko lang ningunguya. Eh, ngayon eh, ako'y wala ng bagang. Ay mataba pa rin. Kahit wala ng bagang, ay alangan namang hindi kumain. Ay akala ho ninyo, pag mataba, hindi nagugutom. Ay nagugutom pa rin yan eh. Kalalaan ninyo. Pag mataba, huwag nang kumain. Aba, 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 ay payat at mataba ay nagugutom. Ayan guys, kain pa rin ang kain dyan guys. Kahit masakit ang ngalangala, sige. At may iniinom na gamot, huwag kang kumain.
Pag hindi ka kumain, ikaw ay pasal. Di ba ga guys? Pag hindi kumakain ay pasal. Hindi naman pwedeng tubig na lang ng tubig. May ginagawa at tubig ng tubig. Yan ay kakain pa rin kahit mataba na. Di ba guys? Tatlong araw wala po akong amo, pero ay ako ay busy. Busy pa rin guys. At saka kung alin baga baka may maalikabok na. Ayan, dito na lang guys. Ayan, ay tapos na pala akong kumain diyan. Ay aking ubos at ako bagay nasasarapan doon sa aking luto na hindi ko maintindihan kung apritada baga. Ay wala namang carrots eh. Patatas laang. Ay masarap baga lasa. Ayan, kinagabihan ay pinalaman ko na laang sa tinapay. Ay aba, ay kasarap. Pinalaman sa tinapay. Ayan. Ay simot eh. Tingnan nyo guys, at simot. At ako'y mayroon pang dalawang orange. Panghimagas bagayaan. Ayan. Kasarap din naman pala pag walang amo ay at ikay nakakaluto ng iyong gusto. Pero ikaw laang ay napapagod sa kakaisip kung anong gagawin at baka maya-maya tatawag eh. Oh, yun naman ay gayon laang yung aking amo. Dahil ang gusto niya ay doon ako sa kanilang nana, sa kanyang nanay, eh, ako'y ay ayaw, ay may katulong naman, eh, yan ay ano, tinanggal ko ang carpet. Yan, tingnan ninyo guys. At maganda na baga. Oh, malinis nga namang tingnan eh. Eh pag nandyan na naman yung aking amo, karibok na naman dyan ang loob-looban niyan guys. Yan. Malinis eh pag wala ang mga amo. Walang kuha ng kuha. Yan. Ganyan pag walang amo. Malinis ang kabinet. Pag yay nandyan ang aking amo, aba, pasak dito, pasak doon.
Ayan. Hindi ko na ibinibidyo at isisend niya sa kanyang nanay. Eh, ang kanyang nanay ay naiinggit eh. Kahit siya ay may katulong eh, yung katulong baga eh. Hindi katulad ko. Iba. Thank
Hello mga Ate Wells, thank you for watching my YouTube channel. Don't forget to like and share, comment. Ang hindi pa nakashare at comment, please subscribe. Ate Wells Vlog. I love you to all. God bless you.